Hello guys, good morning. Ito yung kahapon. Hataw na hataw yung ating grass cutter. Isang araw, araw lang to mga idol, oh. Bilib na talaga ako dun sa ating grass cutter na CG411 Fujiyama. Ewan ko kung mayroon pang model yan ngayon mga idol. Talagang matindi. Talagang hataw na hataw yung kanyang performance. Wala tayong masabi, talagang very good. Kahit anim na taong ikitapat mo, talagang galing. Ayan. Ang dami na rin bunga yung ating kalamansi. At naka-ready na rin tayo dito ang apat na bag para iabono. Ayan. Mag-aabono tayo ngayon guys kasi pang Abril. Baka makapalusot tayo ng pagmahal ng kalamansi. Itong mababa, in-spray natin ng sa damo kasi mabababa pa lang naman. Medyo kinondisyon kasi natin yung grass cutter natin, kaya in-spray muna natin to ng pamatay damo. Pero itong matataas natin, hindi natin ina-sprayan kasi marami ng bunga. At yung ating talong at sili natin ay humahataw pa rin dito. Yan. Yan lang po muna guys, mga ka-farmers, ang ating update ng ating kalamansian. Sa mga susunod, mag-update pa rin tayo.